So, what's up mga ka-riders? So, ayan ang itsura ni K R pagkatapos natin mag-trail. So, susubukan natin itong linisin. Ayan. Talagang mapapalaban tayo dito maglinis guys. Grabe yung itsura niya ngayon, no? Tingnan niyo yung pinakaloob. Ngek. Ayan, no? Tambucho, hindi mo na makilala guys. Sobrang dumi. Yung preno, natakpan na. Tara guys, so umpisa na natin tanggalin tong mga putik-putik sa motor natin. So yan yung itsura niya ngayon. So gagamit lang tayo ng rubber mallet tapos itong mahabang flat screw para mabaklas natin yung mga putik dito. Kakailanganin talaga natin to guys para pukpukin na lang natin yung mga tumigas na lupa. Ayan siya. Yan. Let's go. Grabe talaga mga guys. Tapos may preno. Tapos mamaya pag medyo marami na tayo nakuha, tsaka natin wawalisin. Yan. Makalaban tayo dito mga rider. Ito naman, gamit naman tayo ng flat screw. Yan. Tapos dun sa pinakaloob guys, ayan siya. Grabe. Medyo makapal yung putik dito. Guys, okay lang itong mga bearings natin. Ano naman ito sa impact at kahit pupukin natin itong rubber mallet. Nako, dami-dami pa. Guys, pupuk dito, pupuk doon. Bago natin i-pressure washer para mabawasan yung nakadikit. Yung sprocket natin. Dami pa sa loob. Ito, tingnan ko. Oh. Yun, yun. Di ba? Ito, kapal. Para tayo naghahanap ng gold dito. Yan. Hindi mo makita yung engine sprocket. Daanin natin sa mga parts. Tingnan nyo guys, isang buong putik. Ito. Isang buo. Kita natin yung engine sprocket. Let's go. Yun. So yan mga ka-rider, nabawasan na natin yung mga putik na nakadikit sa motor. Ayan na siya. Ito. Nakikita na yung sprocket. Ayan na siya. Marami-rami. Marami-rami pa tayong gagawin dito. So bali ngayon, pinandar lang natin yung motor para mag-vibrate, para matanggal yung mga ibang nakadikit.
Ayan guys, para lumambot yung putik, nag-spray tayo ng sabon sa katawan niya. Ayan. Tapos hayaan lang natin siya para lumambot yung mga lupa.